So it could be that very later so quiet because came here, they told you
Mga tsinelas. Di na ta maglungag, boy.
Tama na.
Ayun na. Di mo?
So ayan guys, for today's video nga pala, bali andito ako ngayon sa boarding house. So ito nga pala guys ay condo to. So alis muna ako dito, punta ko taas para makita nyo dito yung pinakataas nito na building. Ayan. So bago ako makarating doon, kailangan ko muna mag-elevator. Ayan. So pataas tayo. Ayan. Taas lang. Kasi pupunta ko sa taas, sa pinaka rooftop. Tapos hanggang ano to, 17th floor. Sa pinakataas ay yung pinaka rooftop, number 18. So doon ako guys papunta sa pinakataas nito. So bago ko makapunta doon ay ito yung elevator na aking sasakyan. Papunta sa taas. So nasa 12 floor ako ngayon. Dalawa sana itong elevator pero sira to isa. Ayan. So ito lang muna ang available na pwede gamitin. At meron naman dito ang pwede naman maglakad papunta dun sa pataas. Ayan. So mahirap kapag maglakad dito. Mas maganda dito na lang sa elevator. Madali na lang. So ayan, nasa 5 floor. 5 floor na siya. Ayan, 6, umakyat na. So ako nasa 12, kaya pa nag 12 na yan, ay babukas na yan. Ayan. 11, ayan na, 12. Ayan na, 11, may bumaba o may sumakay. Pag 12, ito na yan. Ayan na, ito na yan. 12. Hi, morning.
So, bali ito nga pala guys yung ano, 17P, yung pinakalas na ay P. So, doon ako sa P. Nakataas na yan eh. Hindi ko lang alam kung anong tawag ng P. Yung G alam ko to, ground. So, ayan, nasa P na tayo guys. Naka-rooftop. Ayan. So, ito. Malabo lang nga pala guys. Ayan. Ayan. So, meron ano pa dito, swimming pool. So, mainit ang panahon. Ayan. Malalim din ang peak dito. Sobrang maliwanag. Ayan o. Parang swimming pool. So, dito nga pala guys ay ayan. Kita-kita mo dito yung view ng mga building. Ayan. Ayan o. Ayan. Sa taas dito. Pinakataas, ano kaya doon? Tingnan natin dito guys sa taas. Ngayon ay punta natin guys dito sa taas. Kung anong meron dito. Ay, yun yung Marlowe ng dito. Lapit lang. Tingnan natin dito sa loob. Ah, sampayan nga pala dito. Ayan. Ayan. So dito nga pala guys, yung sampayan dito. Ayan, may mga halaman. Ano?
Pwede dito sumampay. Ang kagandahan nga, oh, sampay na to ay meron siyang harang. So hindi na siya liliparin. Ayan o, harang. So, safe rin yung ano, saka meron din siyang pintuan din, oh. Oh, may pintuan siya. Talagang hindi talaga siya malalaglag yung damit. So doon sa aking ano pinasukan na higaan, doon sa kwartong yun ay hindi na kailangan na painitin siya na ganito sa araw kasi nga meron na siyang dryer. So automatic na siya. Kahit isang oras na lang nasampay mo lang sa loob ay tutuyo na yon. Hindi mo na kailangan ibilad yon. In God we trust. Ano to eh? In God we trust na yan. Grabe. Nagagawa. Marka na. Mas ito ko. Ayan o. Grabe, ganda. Pagkakagawa. Ayan guys, oh. So, ayan guys, bali dito tayo guys, baba na tayo. Kasi nga, yan na guys yung view. Kaya, so, mainit lang siya. Kaya ngayon ayaw ba kasi yung mata ko. Parang pikit na eh, sa liwanag. Nabigla kasi yung punta ka sa loob, tapos bigla kang lalabas. Talagang masilaw yung mata mo. So, ngayon ay baba na tayo. So, tayo natin subukan ng ano, mag-ano tayo, maghagdan. Pababa. Ayan. So, ito nga pala guys yung hagdanan. 17. 17, 17 floor. 17. Ayan. 17. 17. 16.
Pala, oh. Yun. Yan. Grabe na. Nahilo na ako. Kaikot-ikot. 12. Ayan. 12. Ito na yung sa amin. So ayan guys, hanggang dito na lang yung aking pag-vlog. Thank you guys sa inyong panood.